Halika na, dali!
Alam mo, Pam, ibang klase ka talaga, ha? Tagal na natin hindi nagkita, tapos dadalhin mo pa ako sa mga hula.
Ito naman, minsan lang naman. Katawaan lang, Marky.
Naniniwala ka ba talaga sa mga hula?
Ayan na siya, huwag ka maingay, ah. Hello po, madam. Gusto po sana namin magpahula.
Siya lang po.
Alam ko na ang gusto mong malaman. Tungkol sa pag-ibig.
Alam mo, nambobola lang to eh.
At nakikita ko na ang tunay na mahal mo.
Talaga po? Ano po itsura niya?
Nakikita ko dito na siya ay matangkad. Chinito.
Chinito! Ano pa po?
Mabait.
Mabait. Gusto ko yan.
At matipuno.
Matipuno daw! Ay. Talaga po? Ano pa po nakikita niyo, madam?
Ano ka ba? Kilala mo siya.
Kilala ko po? Oh, parang nambobola lang kayo, madam eh.
Hindi siya nambobola. Para sa mga.
Mark, ikaw?
Oo. Ilang araw ko lang buhay ko. Iyon ang pinangako sa'yo. Mahal kita. Number one.